Puring damit, malimit na suot mo, hawak ay puting bimpo, kulay na sumisimbolo ikaw pasigla ng puso.
Ito yung maganda rito. Nasa tsinelas na
Boses mong malumanay, anak haplos ng isang kamay.
makapal. Hindi ka masyadong mapuputikan.
Sa bagal na balikat pumantay, bagong pag-asa ang alay.
Ano, kaya mo pa?
Pusong malambot sa mga bata, espesyal sa iyong kalinga. Ayaw makitang lumuluha, nais agad sila'y maaruga. Problema ng isang pamilya, emosyonal man yan o pera, agad nakaalalay ka, sadyang hindi kakaiba. Mga nawawala sa katinuan, napapaamo at
Magandang ano po.
Magandang hapon, sir. O, si TechRam mo.
Ah,
Uwi tayo. Lupos pa rin ka, oh. Sir.
kamusta po?
Ito, sumasakit balakang.
Ay!
Ay, sir, musta?
Ah, kaaga-aga po, anong ginagawa niyo?
Sakit ang balakang niya, eh. Kaya hininga ko.
Akapa.
Magandang umaga po.
Ang ganda. Upuin mo sila, sir.
Kumusta po kayo? Pinangako ko punta ako si tatay. Nagpunta ho siya sa bahay noon.
Mm. Nagtrabaho pa ako nun din sa
Magandang umaga po.
Upo muna kayo, sir.
Asensado na po pala kayo. May...
Eh, yun lang, kaanuhan lang, libang-libangan lang niya. Siya ang nagbabantay eh.
Ah.
Siya ang pinapababantay ko pagka wala ako.
Pero hindi akin yan.
Mm. Mm.
Oo, <laughs> hindi sa kanyang ano yan talaga.
Hindi akin yan.
Ano lang yan eh. Bigay ni tita, yung nanay nito. Para may kalibang-libangan man lang.
Mm. Sino po siya?
Be,
Ito? Ito yung sinasabi na kinasama ko.
andiyan si Ramil. Si Ramil.
What?
Hmm. Upo muna kasi kayo, sir.
Eh, may dalang ano, karton, bigas.
Lagyan ko kayo ng ano.
Pero nandito pa rin naman din siya sa akin.
So, totoo pala. Ayaw ko maniwala sa kanya eh.
Oo, hindi naman ko din yan dinideny, sir. Kasi nga,
Ewan ko ba kung anong, paano nangyari sa asawa ko. Iniwanan ako ng ano, paalam sa akin, sir, magtatrabaho.
Mm.
Eh, ang nangyayari, di na umuwi. Nalalaman ko sa mga tao na siya may kinakasama na lalaki. Hindi hinayaan ko siya. Oo, wala na akong maitulong sa kanya. Okay lang sa akin ka ako yun. Kaso lang, ano ko lang, huwag niya ipanik yung lalaki dito sa bahay namin.
Ah.
Pangako ko nga, sir, huwag niya dalhin dito sa pamamahay na to. Kahit huwag siyang tumalikod sa akin to, matulog.
Mm.
Gagawin ko sa kanya yun.
Mm.
Wala eh. Kung mo nagkagani rin ako, di iniwanan ako ni Linlin.
Wala ka na silbi.
Wala na ang silbi. Totoo yun.
Laki din ang tulong sa kanya din, sir. Siya naman din ang nag-ano. Kaya nga, di ba, pinauwi niyo nga siya sa ano kasi ang sumbong nga kasi iba.
Oo.
Iba yung sumbong. Kasi di ba nga, hindi naman ang ano nga ng anak ko. Ang sabi nga ng anak ko sa inyo, kaya napanood ko yun eh. Napanood ko yun. Naoperahan kasi ako, sir.
Oo.
Sa totoo lang, naoperahan ako. Ang sabi, nanghingi ako ng tulong. Ito, wala pa to. Wala pa to siya. Siya ang tumulong sa akin sa PGG. Lahat yun siya ang nag-asikaso. E di ngayon, nanghingi kasi ako ng tulong sa kanila.
Hmm.
Dito, pati yan si Parindagol.
Hmm.
Hingi ako ng tulong. Alam mo ano ang sagot lang naman din sa akin. Wala akong itutulong, tatawag na lang kayo sa akin pagka nanghingi ng tulong. Sabi nito kumpare ko.
Hmm.
Siyempre, kailangan na kailangan ko itulong kasi sumabog na yung kanser ko sa matres.
Yeah.
Kanser ko, sabi to ka.
Hmm.
E di ngayon, ito, kasama ko lang siya sa trabaho.
Yeah.
Ang sabi naman nito, ng amo namin, Paul, sabi ng ganun, samahan mo muna si Ate Lynn. Sabi niya, samahan mo muna. Silang dalawa ng anak ni paring Jan Jan Jan. Tinulungan nila ako. Sabi ko ganun, nakakahiya naman sa'yo. Sabi ng ganun, ate, wag ka na lang munang mahiya kasi buhay mo na yun.
Hmm.
E di ngayon, sir, napunta na ako sa hospital. Tinakbo na nila ako. Eh wala pa rin tumutulong sa akin kahit anak ko. Kahit anak ko, tinawagan ko. Ate, tulungan mo naman ako kasi ang kasama ko wala naman ka. Hindi ko kano-ano eh. Hindi ko kano-ano. E di ngayon, nung nandun na ako sa ospital, sabi ko, ano gagawin ko nito?
Hmm.
E di sabi nito, tumawag ka sa inyo. Sabi ko, tumawag ka sa inyo, manghingi ka ng tulong, baka mayroon kang kilala na magbigay sa'yo ng dugo.
Hmm.
Sabi ganon. E di ngayon, tumawag ako nito. Tumawag din ako din eh, kapitbahay namin. Tumawag ako. Wala nga ibang sagot sa akin, sir. Ang sabi lang ganon, wala kaming magagawa kasi wala kaming motor, ang layo-layo.
Hmm.
E di ang sabi nito, sige, manghingi na lang ako ate ng tulong dito sa hospital. Ang ginawa niya, nanghingi siya ng tulong. Sabi niya ng ganun, kuya, pwede po ba hingian niyo ako ng tulong na para makalabas lang siya kasi may trabaho kami parehas eh, sabi nito. Eh di, ang sabi naman ni Kuya Ed ba yun? Ang sabi naman ni Kuya Ed, wala ba kayo talagang mahingian ng tulong doon sa inyo? Kuya, wala po eh. Sabi ng ganon ito.
Siya talaga, sir, ang nagsikripisyo ng tulong na naglalakad ng papel.
Hmm.
To, hindi ko naman dinideny, sir, na may ano na talaga ito, na isinama ko talaga kasi ang sabi nito, sabi ko, alam mo, nahihiya na ako, malaki ang tulong mo sa akin. Sabi niya, eh, paano yung ex mo, yung asawa mo?
Hmm.
Sabi nito, yung asawa mo. Sabi ko, yun naman kasi, wala ding magagawa yon. Nakita mo naman ang sagot sa cellphone, na hindi ka rin puntahan ng anak mo kasi walang motor, malayo. Eh di ngayon, sabi ko, eh pasensya ka na, nanghingi ako ng pasensya nito. Pasensya ka na, wala naman talaga ng ano sa akin na. Ikaw na lang talaga. Akala ko nga iwanan ako, sir, sa ospital eh.
Hmm.
Kasi ang buhay ko talaga nun, sir, nag 50-50 talaga. Nag 50-50 talaga. Hindi ko talaga dinideny yun. Hindi naman ako nagdi-deny eh. Ang inaano ko, ngayon, tumawag ako kay Parindagol. Eh, lagi ko nga sinisita yan eh.
Hmm.
Tumawag ako kay Parindagol. Wala naman din siyang ibang sagot sa akin. Sabi naman sa akin, tatawag na lang kayo, titext na lang kayo sa akin pagka may kailangan kayo. Eh, ano gagawin ko nga? Oh.
Ano nga rin matutulong sa'yo? Ay malayo ka. Ano sasakyan dito?
Napakalayo ko talaga. Sa PJJ ako dinala eh. Eh di ngayon, iri naman sa kanya, di ba, mali-mali ang... Nakita nyo naman, sir, eh, di ba? Nung napunta kayo dito, kasi nga, di ba, nakita ko kayo sa live eh. Na ano ko kayo, nagpunta kayo.
Hmm.
Ang bahay ko talaga sobrang doseng. Ah, sobrang kalat talaga. Hanggang ngayon naman nga yun, no? Eh di ngayon, sabi ko, paano ko naman makapaglinis pa ako ng bahay? Papasok ako ng alas 7 ng gabi.
Saka hindi ka na umuwi.
Kasi panggabi ako noon eh. Papasok ako ng alas 7 ng gabi. Tapos uuwi naman ako ng alas 7 ng umaga. Dito, diretso naman ako higa. Kasi puyat. Tiniis ko pa rin yun, sir, inaano ko. Tapos, sasabihin ko talaga yung totoo, sir, kung ano ang nangyayari na bakit hindi na kami magkakasundo niyan.
Hmm.
Ang inaano ko, galing ako sa puyat nun, sir. Ngayon, nagpapaalam ako sa amo ko, eh, ang sabi ng amo ko, ate, kasi tinarangkaso ko, nilalagnat ako eh.
Hmm.
Ate, eh, pwede ba? Kasi nagpaalam ako ni na off muna ako. Ibig sabihin, magdi-off mo ako, hindi ko kaya yung naramdaman ng katawan ko kasi may sakit pa ako sa tiyan ko eh.
Opo.
Tapos eh, ngayon, sabi naman ng amo ko, ate, tatawagan na lang kita pagka kailangan na rin namin. Sabi ko, bakit naman, boss? Sabi ko, bakit naman, boss? Sabi ko ganon. Eh kung ako ang magdi-di off, ngayon lang ako magdi-off kasi hindi ko kayang naramdaman ng katawan ko, itatanggalin niyo ako agad.
Hmm.
Eh di ngayon, sabi ng ganon, wala daw silang ano kasi kailangan daw nila daw magtanggal ng tauhan. Ano gagawin ko ngayon? May nag-aaral, may hulugin pa ng motor, pagkain pa natin, sabi kong ganon.
Hmm.
Eh di naghanap naman ako, sir, ng ibang mapasukan.
Hmm.
Eh di ngayon, Ang kaibigan ko tumawag sa akin. Sabi ganun, "Ate, eh gusto mo ba talaga nang may mapasukan ka?"
Hmm.
Sabi ko na, "Sige, papasok nga ako, stay in." Sabi niya, "Oo." Sabi ng kaibigan ko, babae yon. Abay, nandito siya nakaupo, sir. Ayan ah, sasabihin ko talaga yung totoo.
Hmm.
Nandito siya nakaupo sa labas, nandun ako sa taas. Umiiyak na ako kasi wala na akong papasukan eh. Eh, ano nga ang mangyayari sa amin nun?
Hmm.
Baon ng bata. Lahat yon gastos. Eh, di wala na akong hanap buhay eh.
Hmm.
Sabi ko maghanap ako ng mapapasukan, stay in na lang ako. Kasi ang kadalasan kasi naghanap, stay in.
Oo.
Abay ngayon eh, sabi niya nung gano'n naman sa akin, no. Sabi niya gano'n, "Ayan," sabi niya gano'n sa akin.
Hmm.
"Ayan, ikaw na talaga ang naghahanap ng paraan ng puto." Sabi ng gano'n sa akin.
Hmm.
Ang sabi ko naman kasi, sir, ayaw ko yung minumura ko. Ayaw ko eh. Amo ko nga ngayon eh, kaya natanggal ako dun eh. Minumura ako, eh, nilayasan ko eh. Ayaw ko kasi yun.
Mhm.
Puta, ikaw na ang naghanap ng paraan na maghanap daw ako ng iba. Ang sabi ko naman sa kanya, sir, sa 18 years, oh, 18 years ha, nagtitiis ako sa ugali niya. Ako lang ang naghanap buhay. Tiniis ko yun lahat-lahat. Tiniis ko yun.
Hmm.
Naman lahat ng 18 years na ikaw na naghanap buhay, hindi mo nakarating sa ano.
E di ngayon, sabi ko, pagka ganyan naman ang ugali mo, na lagi mo akong tinutulak sa kademonyuhan, lagi niya akong tinutulak, laging tinutulak, awayin ka. Simula ngang mag-aalis ka, may daldal na. Pag uwi mo, may daldal na.
Hmm.
Aawayin ka na. Kinaya ko pa rin. Wala pa rin yun. Kinaya ko lang. Abay, no sa bandang huli naman, sir, eh siyempre babae ako, napupuno na ako.
Hmm.
Napupuno na ako. Sabi ko, ano gagawin ko nito? Sige, pag sabi niya ganun, lumayas ka dito po. Sabi niya ganun sa akin, ha? Lumayas ka dito po. Mo, ikaw na lang ang gumagawa ng paraan. Ah, ganun ba ang gusto mo? Ganun ba? Sige, gagawin ko ng harap-harapan sa'yo. E di ngayon itong John Paul, nagchat-chat na sa akin, pero hindi siya yung sabi na nangliligaw, hindi. Nangumusta, sabi ng ganun.
Ayaw niya noon.
Nag-ano siya sa akin na, <coughs> o ano, ate, kumusta? Ganun ang tawag sa akin eh. Ate, kumusta naman kayong mag-asawa? Pinapayuhan pa ako niya, ni John Paul, pinapayuhan pa ako. Sabi ko, ito, nag-stay na lang ako sa kaibigan ko, hindi na ako umuuwi. Sabi ko, uwi lang ako, pinapadalhan ko lang yung mga anak ko. Sasabihin, sir, na gano'n na, hindi ko sila pinapadalhan ng pagkain. Nung pag-uwi ko nga, sir, sa totoo lang, ang kanin, nag-amag na sa kaldero. Sabi ko, kung hindi ko kayo pinapakain, kasi mali-mali yung sinasabi sa iyo, sir, eh, na hindi ko daw sila sinusustentuhan, pinabayaan ko daw, di ba? Gano'n ang sinasabi.
Doon ako nang gigigil, sir, sa totoo lang. Sabi ko nga, antayin kita eh.
Mm.
Kasi ang sabi nila, pupunta ka daw. Sabi ko, antayin ko si Sir TechRam. Sabi ko ganun, antayin ko. Kasi mali yung ano nila, ina. Sabi ng ganun, pinabayaan ko daw sila. Ha? Pinapabayaan ko?
Bumalik naman po ako. 'Di ba po kaya ko pa nga po siya napauwi.
Nakita ko nga rin yun, sir. Ano yun?
Mm.
Yun ang takbo sa emergency sa akin.
Hmm.
Para bang nagkalihisan tayo. Nung nandoon ka sa eskwelahan, di ba, huminto kayo doon.
Oo.
Kasi inaano mo yung anak ko. Nandoon din ako sa barangay, nag-ano sila ng ambulansya.
Gusto ko po kasi bago po umalis si tatay makapagpaalam po siya sa mga anak niya.
Oo, yun na nga yun. Tapos di yung sabi ng gano'n na hindi ko raw sila pinapakain, pinapabayaan ko daw. Nanggigigil ako, sir, sa totoo lang kasi hindi totoo yun. Sabi ko, nagtatrabaho ako, wala akong napapala. Kasi nandito sa kanila, pinapadalhan ko ng bigas. Pinapadalhan ko yung anak ko ng pangbaon, binibigyan ko ng pang sigarilyo. O anong kwento sa mga tao, di ba mali? Inaamin ko naman eh. Kasi nang dahil sa kanya, binabanggit niya pa rin sa akin eh, na talagang may ano pa talaga siya sa akin.
Hmm.
Sabi ko, alam mo, hoy, sa totoo lang. Eh, sinabi ko kay John Paul kahapon yan.
Hmm.
Sabi ko to, sa totoo lang, hoy, hindi naman ako may kasalanan eh. Kasi nang dahil sa bunganga mo, nang dahil sa ugali mo, baguhin mo yung ugali mo. Ang sabi kong ganun sa kanya, kung hindi dahil sa'yo, hindi ako maghanap ng iba. Sabi kong ganun talaga sa kanya.
Mm.
Kasi sa 18 years nagtitiis ako. Sa ugali mo na yan, na puro mura, kahit isa pa yung anak natin, puro mura ang inaabot ko sa iyo. Yung mga anak natin, lagi mo sinasaktan ng salita. Pero ano, nandito pa rin kami sa'yo. Sabi ko sa kanya, lagi pa rin kami nag-aaway niyan eh.
Hmm.
Oo, lagi pa rin. Kahit hindi na kami magkaano, kahit nandito na lang siya sa bahay, lagi pa rin kami nag-aaway. Ang sabi ko sa kanya, baguhin mo na yung ugali mo. Kasi yung mga kapatid mo nga, iniluluwa ka na rin eh.
Hindi ako niluloko.
Ayaw ka na rin tanggapin doon eh. Pinaalis ka na nga doon eh.
Hmm.
Kasi di ba pinauwi mo siya, sir? Pinauwi mo siya doon.
Nga po.
Eh di ngayon, abutan siguro siya doon mag-iisang taon. Nandito na kami, kinausap din siya nito. Kuya Ga, kung may pira lang ako, papadalhan kita dyan para, kasi nakiano siya sa akin na babalik siya dito. Hindi bali na lang daw na, sabi ko, babalik ka pero alam na ng sistema ko dito, alam mo na.
Hmm.
Oo, alam ko naman yun eh, sabi niya ganon. Alam ko yan, hoy, sabi niya.
Hmm.
Pero wala naman akong pakialam na ang mahalaga lang kasama ko yung mga anak natin. O sige, sabi kong ganon.
Hmm.
E di ngayon, yung mga kapitbahay namin, ang sabi nga, wag ko na daw tulungan. Sabi ko, hindi ko pinapadala yan kasi ang sabi nila, bakit daw pinadalhan ko pa daw ng pera? Hindi ako nagpapadala. Sabi kong ganon.
Hindi ako nagpapadala. Dapat daw, hindi ko na lang daw pinadalhan ng pera para hindi na daw makauwi dito. Hindi ako ang nagpapadala, sabi kong ganun. May tumulong sa kanya ron para makauwi dito.
Hmm.
Yun ang sabi ko. Ang sabi ko naman, hindi ko naman siya ano na, hindi ko siya pauwiin kasi may dalawa siyang anak. Ang sabi kong ganun sa kanya. Kaso lang, ang kailangan ko lang sa kanya, sir, nang yung baguhin niya na ang ugali. Oo, naintindihan ko kasi ganyan na nga siya. Naintindihan ko mainitin ang ulo niya. Ang sabi ko, ang lagi niya nga pinahimutukan, yung apo ko. Ang sabi ko naman sa kanya, sir, alam mo si Samara, paa, kamay mo na yan. Sabi ko ngayon, kung ano mangyayari sa apo ko, sabi ko ganun, kung ano mangyayari sa apo ko na yan, sino ang tatawagin mo? Akala mo tutulungan ka ng mga anak mo? Hindi. Sabi ko ganun, hindi. Sabi ko, kailangan mahalin mo si Samara. Sabi ko, wala nang ibang tutulong sa'yo kung hindi kami. Ang sabi naman ng mga kapatid niya, yung kausap niya, kukunin naman daw ito, pauwiin daw doon. Sabi ko, ha? Uuwi ka naman doon? Tapos kung ano naman mga ano sa'yo doon, kung pabayaan ka na naman, sasabihin mo na naman, uuwi ka dito.
Hmm.
Ang sabi kong ganun sa kanya. Kaya nga sabi ko sa kanya, please lang, nung isang gabi yun, please lang, baguhin mo na ugali mo.
Hmm.
Huwag ka nang ano, sabihin mong gano'n na, lalayas ka, lalayas ka. Sabi ko, saan ka naman pupunta? Kasi nung nag-away kami, kasi nung nakaraan gabi, sir, ang nag-ano sa kanya talaga, yan. Inaahinan siya ang pagkain. Marang, subuan mo na sa papa mo. Pagka yung ano na si Samara, ito ang nagsubo, kundi ako. Abay, siguro gumano na naman yung ulo. Habang kumakain kami din lahat, humiga siya dyan. Ayaw kong kumain, sabi niya ganun. Ayaw kong kumain. Sabi ko, bakit na naman? Sabi niya, ayaw kong kumain. Magkano ba yung kilo ng bigas? Sabi ng ganun sa akin, no? Ang sagot naman nito, kasi wala din kaalam-alam eh kung ano yung ano niya eh. Ano kuya ga, nasa 38 o 35. Sabi niya, bibili ako ng bigas, magbubukod ako. Doon na naman umano yung ulo ko, yung dugo ko, gumano na naman, no?
Hmm.
Sabi ko, bakit? Bakit magbubukod ka na naman? Ano na naman? Inakyatan naman ng demonyo yung ulo mo? Sabi kong ganon. Eh, ito kasi sila, takot na sila pagka ako na nagalit kasi. Bigla lang kasi ako nalambot para ako bang nawawala ako ng ano sa malay.
Hmm.
Sabi ko, bakit na naman? Sabi kong ganon. Magbubukod ako. Sabi niya, magbubukod ako.
Sabi ko, magbubukod ka, saan ka pupunta? Sabi ko, saan ka pupunta? Eh di dito. Eh sino pa rin tatawagin mo? O di si Samara pa rin. Sabi ko ganun sa kanya.
Hmm.
Sabi ko, ayan ka na naman, nag-umpisa ka na naman. Ayaw mo ba yung magtahimik yung buhay natin? Sabi ko, gusto ko kasi yung tahimik eh. Sabi ko ganun sa kanya. Ayaw ko yung laging away, laging away. Kasi walang aasenso yung buhay natin. Sabi ko ganun sa kanya. Ah, magbubukod ako. Di tatawagin ko yung ano, tawagin ko yung kung sino tutulong sa akin. Sabi ng ganun, no? Ah, sabi ko di doon. Ayan, sinabi ko talaga, sir, ako hindi ako sisinungaling eh. Sige, doon ka sa kumpare mo.
Hmm.
Doon ka. Sabi ko ganun sa kanya. Oo, sige, pinalayas mo ko. Ay, <laughs> sabi ko, hindi kita pinapalayas. Ikaw mismo nagsabing lalayas ka eh. Sabi ko ganun. Kaya gigil-gigil na naman ako. Kaya nga sabi ko, ayusin mo naman, ayos na naman ka dito na eh.
Hmm. Hmm.
Walang ibang tutulong sa'yo, hoy. Sabi ko, ano, walang ibang tutulong kundi kami. Sabi ko, yung pamilya mo. Sabi ng kapatid mo nasa Pangasinan, ayaw sa'yo. Kasi sasabihin ng ganun, alagain ka na. Oh.
Hmm.
Tapos si GR, sasabihin mo, kukunin ka ni GR. O nasaan? Hanggang ngayon, wala pa. O kukunin na siya ng GR eh. O hanggang saan ngayon, di ba wala?
Hmm.
Sabi ko, walang ibang tutulong sa'yo kundi kami lang, ako lang. Sabi ko, kaya nga pinaano kita dito. Para wala tayong ano, kasi kahit paano, hindi lang naman isang taon o dalawang taon tayo magkasama. 18 taon tayo magkasama. Sabi ko ganun sa kanya. Kaya nga sabi ko, ayos na lang ay. Kahit si John Paul ay ganyan, walang ano si John Paul eh. Susubuan ko siya, walang reklamo si John Paul kasi ito, parang hindi siya, ano, parang naiintindihan niya rin.
Hindi ho siya nagseselos?
Hindi, hindi, hindi sir. Naiintindihan niya yung ano namin eh. Hindi siya nagsisilos na sabihin ng gano'n ano. Hindi.
Hmm.
Walang binabanggit. Siya pa nga mag-ano na, mahal, eh kung hindi naman siya subuan ni Samara, hindi tayo.
Hmm.
Subuan natin. Subuan ko. Subuan mo. Kasi talaga si Kuya Ga, alagain na. Ayun ang sabi niya.
Hmm.
Oo. Talagang si Kuya Ga, wala na ibang tatakbuhan kundi tayo lang.
Hmm.
Yung magtakbo kami sa motor, aahon kami.
Hmm.
Yun ang sinasabi niya sa akin. Sabi ko, eh paano naman kasi? Eh wala namang iba kasing anuhin kundi Samara. Sabi niya yung apo naman, sabi naman nito, yung apo mo naman kasi may katigasan din ng ulo. Eh kasi mahal, sa totoo lang, nung kami ni Kuya Ga lang nasa bahay, kasi hindi ito nag, ano sir, hindi siya nagtrabaho, naiwan din sila dito.
Hmm.
Ako na mamasukan. Eh di ngayon, sabi niya, nung kami lang kasi mahal ni Kuya Ga sa bahay, napapansin ko din kay Samara na sinasaldakan si Kuya Ga.
Hmm.
Sabi ng ganun. Eh sabi ko, di pagsabihan nyo na lang ng maayos. Sabi ko ganun. Pagsabihan nyo na lang ng maayos si Samara. Kasi alam mo kasi mahal, sabi ko ganun. Alam mo kasi si Samara mahal, naghahanap yan ng pagmamahal.
Hmm.
Sabi ko ganun sa kanila.
Okey lang po ba linawin ko kasi lalabas ho nito sinungaling si tatay.
Kuya August, si tatay. Dito, bapuin niyo.
Ay, ayun, pasok ka.
Bibili ka ba dyan? Ano?
Dito, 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 dito.
Ha?
Dito na lang, tay. Okay lang, hindi kayo sasabunutan.
Hindi ka gagalawin yan.
Yeah.
Gagalawin.
Ako sasabulot niyan pagka...
<laughs> Kailan ba? <laughs> Ha?
O, mabuhal ako.
Riches?
Hindi.
Bali tatlo? Isa lang.
Sige, tay. Linawin niyo sa amin yung napag-usapan natin yun. Hindi daw po totoo yun.
Na ano?
Na yung pinapabayaan po kayo. Sabi niyo pinapabayaan po kayo, hindi naman po pala.
Eh, totoo naman kasi sir na binibigyan kami ng kapitbahay ko ng pagkain. Di ba binida rin ng kapitbahay ko sa'yo yun.
Pero po yung...
Juanito at saka si Kuya Kiling. Nagbibigay nga sila sa akin, kaso lang, hindi naman kami nanghingi.
Mm.
Kusa binigay nila sa amin, pero yung sabi pinabayaan. Wala kami, hindi kami pinabayaan ni Linlin. Kaso lang, hindi na siya umuwi rito.
Diba?
Mm.
Di na siya umuwi dito, sir.
Di ba sabi ko na stay in ako? Bihirang-bihira na lang ako umuwi, pero nagpapadala ako.
Nandun sa ano, kay kaibigan na, kay ano, kapatid ng anak ko, manugang.
Kay Me.
Mm.
Doon sa likod. Pinabayaan, hindi kami pinabayaan, pero hindi kami nanghingi ng pagkain, binibigyan kami.
Opo. Yung mga sinasabi po ni ate kanina, kinokontra niyo. Ano po yung mga kinokontra niyo hindi totoo doon?
Eh, sabi ko naman kanina, kaya hindi siya umuwi, na puyat.
Mm.
Puyat na siya sa trabaho, kaya hindi umuwi. May tulugan naman kasi siya doon. Kilami.
Mm.
Yun ang sinagot ko kanina. Totoo naman ka, hindi ka makauwi kasi puyat na.
Mm.
Eh, wala pang motor.
Medyo naguluhan po ako sa setup eh. Yung ganitong setup, okay lang po sa inyo?
Eh, wala na akong magagawa, sir. Nandito na sila eh.
Mm.
Eh, paano bang gagawin ko dyan? At saka pagka ano man, maghanap akong gulo, wala naman akong kakayanan.
Mm.
Eh, hayaan ko sila rito.
Hindi nga naman siya makakalaban.
Hindi na ako makalaban. Kung maghanap ako ng gulo ha, hindi na ako makalaban, eh, hayaan ko na sila kami magsama-sama rito kasi no choice eh.
Mm. Ano po yung masasabi niyo sa bago po niyang kinakasama ngayon? Kasal po ba?
Ayan, hindi.
Alam ko, hindi po. Ah.
Ay, malaki-malaki ng pasalamat ko dyan. Kasi pag hindi ako makapaakyat sa papag, hindi ako tinutulungan ako.
Bakit? Mm.
Hindi din siya pinapabayaan ni John Paul.
Pero gusto kong malaman, okay po ba talaga sa inyo na nandito po yung lalaki?
Eh, wala nang magawa, sir, eh.
Yung totoo po, yung gusto ko lang po malaman. Hindi po, yung totoo gusto kong malaman. Gusto niyo po ba na nandito siya?
Gusto ko naman nandito yan kasi Hilinin na matagal kami nagsama.
Okay.
Nakilala niya yan. Eh, wala na akong magagawa kasi nandito sila eh.
May selos ho pagka nakikita niyo silang sweet.
May punto.
Okay. Kanina nasabi ni nanay, ba't laging magulo? Alam niyo na po yung ibig ko sabihin.
Mm.
Yun na po yun. Kaya po laging magulo, kasi nga po may pagseselosan.
Mm. Alam ko naman din yun, sir. Alam ko din yun. Kaya nga ang sabi ko lang sa kanya, kaya nga sinabi ko sa kanya, hindi ako may kasalanan. Ikaw din, dahil sa'yo. Kaso, ang inaano ko naman din, sir, kunwari, kung iiwanan namin siya dito, wala namang maiiwan sa kanya din. Kasi yung mga anak ko, oh, ayaw naman din siyang anuhin.
Mm.
Ako na lang talaga ang ano sa kanya na mag-asikaso sa kanya, mag-alaga sa kanya.
Yeah.
Yung apo ko na yan, si Samara.
Mm.
Oh, wala naman. Ano lang ba yun, sir? Ikaw kaya, ino? Tatanungin kita, sir. Yung kapitbahay mo, habang buhay ba siya alagaan? Oh, walang ibang mag-alaga sa kanya kundi kami lang.
Mm. Mm.
Eh, kung di naman dahil sa kanya kasi, sir, na tuwing madaling araw minumura ka. Tinitiis ko yung pagmumura pero nung hindi ko na kinaya, sir, kung sa ano pa, puno na ako.
Mm. Aminado po kayo doon, yung pananalita niyo nung nasasaktan niyo yung...
Oh, aminado ako, sir.
Oh.
Kung sa kalagayan ko ganir eh.
Mm.
Mainitin ang ulo ko. Bagyang kibot na salita, gusto ko nang manakit, hindi wala namang kakayanan.
Mm. Pero ako wala akong karapatang mag-judge. Ang sa akin lang naman, payo.
Payo. Tama, sir.
Opo. Siyempre, hindi ko din naman, wala po ako dito 24 hours. Kaya
Mm.
Oo, totoo yun.
hindi ko po alam talaga yung mga nangyayari.
Oo. Pero sa akin, sir, totoo lang na aminin ko sa'yo, mainitin ulo ko sa kalagayan ko na to.
Mm.